Hey guys, good morning. Welcome back to Archie Traveler, and today is our last uh, part ng video natin kung saan nakausap natin yung mga uh, namamahala dito sa nursery or sa coconut hybridization na program dito sa Dinalungan. So ngayon, ipapaliwanag naman sa atin ni Sir Eugene kung ano nga ba yung mga classification or paano ma-identify yung mga uh, hybrid na niyog dito.
Magandang araw po sa ating lahat. Ako po pala si Eugene Dayacos ng P C Aurora. So ngayong araw po na ito, nandito tayo ngayon sa A P C D C, Aurora Province Coconut Development Center. At ngayon po ipapakilala ko sa inyo isang mga variety na nandito ngayon sa A P C D C. Ano po? So ngayon po, ito po ay ating uh, tuklasin ko anong variety. Ano po? Unang-una, ito po ay variety makapuno. Ano po? So unang-una, ma-identify natin siya sa tunog pa lang. Eh, kung walang tunog siya, ibig sabihin, tunay na makapuno. Ano po? So, alugin natin. Wala. Pangalawa, wala din. Pangatlo, wala. So, dun po ma-identify kung talagang makapuno. Ano po? Pangalawa po, dito tayo sa variety aromatic dwarf. Ano po? So, ito po yung dalawang uri ng ating aromatic dwarf. Ano po? Meron pong time na maliliit siya, pero ding time na medyo malalaki. Ano po? Ito po yung mga aromatic dwarf ang tawag po dito. Pangatlo, ito po is Takunan dwarf. Ano po? So dito natin mahalata ngayon ano na ang uh, Takunan dwarf is medyo pahaba siya. Medyo may nguso, ano po. At pang-apat na variety is uh, Katigan dwarf. So halos parehas lang rin po sila ng variety nito, kaso lang ito ang pagkakaiba lang nila is meron siyang nipple. Utong. Ano po? So ngayon, pagbalik natin dito sa uh, makapuno, tetestingin natin kung talagang puro ba siya. Ano po? So, dito tayo ngayon. Bibitakin natin siya. Sige, dito na lang. Ganun. Ating buksan ngayon kung talaga. Ay, ito po siya. Ayan. Ito po yung itsura ng ating makapuno. Ito po ang totoong makapuno. Puro, kaya masabing makapuno, puro laman.
Okay po.
So, ititikman natin siya ngayon. Ano kung anong lasa niya, kung anong itsura man niya, mga ganon. So, ito siya ngayon. Napakalambot. Ayan. So, titikman natin at kaka, siyempre kakainin na rin natin. Mm. Lasang buko na makapuno. So, ito.
Pagkwan, ilamin mo.
Sige, sir.
Hmm, okay na po.
So, it, <laughs> so ito po, tetestingin naman natin ngayon yung uh, aromatic dwarf. Ano po? At titikman din natin kasi pinangalanan siyang aromatic.
Ayan. Dahan natin siyang buksan. Ayan. Ito na siya. Ano? So, titikman natin ngayon. Mm, yummy. Tikman natin. Ito po yung tinatawag na aromatic dwarf. Ano? Masarap siya, malinamnam. Ano po. So, yun lang po. Thank you.
Siyempre, tinikman din natin yung makapuno nila dito. So ngayon naman ay tatanungin ulit natin si Sir John para naman ipaliwanag sa atin kung paano tayo makakahingi ng mga seedling nut dito sa kanila. Ah, sir, may naririnig ako at may mga nababanggit sila ng C F I D P. So ano po yung kaugnayan ng C F I D P sa A P C D C?
Ah, okay. C F I D P. Ah, ito yung uh, nakapaloob yung C F I D P doon sa batas na nilagdaan ng ating butihing dating presidente, si Digong, ano, na Republic Act eleven five two four. Ito yung uh, Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act. Sa, sa Trust Fund Act na yan, nagkaroon sila na parang yung implementing rules. Ito yung C F I D P na sinasabi mo, Coconut Farmers and Industry Development Plan. So, paano gagawin, paano ipapatupad, ano, yun nakapaloob sa batas para sa kapakanan ng ating mga magsasaka ng nyog.
Yun pala yun.
Ano? So, <clears throat> sa C F I D P na yan, yung pera buhat sa Coco Levy ay nahati-hati sa iba't ibang mga ahensya ng gobyerno. Sa halimbawa, <clears throat> yung uh, mapaganda yung produkto ng nyog, nakacharge niya sa D T I. Kung magkakaroon tayo ng training sa mga magsasaka natin ng manyog, iyan ay sakop na ngayon ng A T I at saka TESDA. Kung kailangan natin na magkaroon ng loans, ano, so si Land Bank yan at saka yung D B P. Ngayon, <clears throat> kung sakali man na yung mga samahan na yan ay meron silang uh, gusto lang magkaroon ng training ng isang cooperative, sa C D A naman yan, Cooperative Development Authority.
So talagang nahahati-hati yung lahat ng program.
Nahati-hati yan. Ang role ngayon ng P C A ay sa hybridization. Kung kaya dito sa P C A, di, meron tayo tinatawag na hybrid, hybridization program. Ano ba yung hybridization? Ito yung cross ng mga dwarf varieties natin, maring takunan, maring katigan, ano. Yun ang mother, P A M. Tapos yung ama naman, yung manggagaling sa iba na mga pollen. Maring Laguna tall, ano, Baybay tall.
Yeah.
Yung pollen, yun ang i-spray. Ano? At pagpunta mo sa field, makikita mo kung paano gagawin yung hybridization. So, ituturo sa iyo sa mga tauhan ko kung paano yung process para hindi lamang ikaw, lahat ng mga nakikinig at nakakapanood ng video nito, malalaman nila ano yung konsepto ng hybridization.
Ayun. Kasi akala namin basta niyog lang siya na gano'n, yun pala, marami pala siyang ano,
Hindi, marami. So, ipapakita doon yung step by step na gagawin sa hybridization.
ang galing.
Ngayon, <clears throat> kung titignan mo, meron na tayo dito sa A P C D C ng mga takunan at saka katigan dwarfs, no, yung parent.
Kung manggagaling pa yung, yung ating pollen sa Zamboanga, matagal, malayo. Yung isang kilo kasi ng pollen ay fifty thousand.
Ah, may rin pala.
Mahal, di ba? So, naisipan ng aming regional manager, Dennis Andres, na dito na sa A P C D C gagawa na lang pollen. Marami naman tayong mga promising coconut varieties na mga talls dito, ano?
Opo.
So, nagkaroon, nagpadala ang aming opisina, regional manager, ng limang empleyado buhat dito doon sa Zamboanga para mag-aral doon sa ko paano gagawa ng pollen, ano? Tapos, meron tayong pinagawa laboratory dito. Then, dyan nila gagawin. At kapag ka na-perfect na yon, so ibig sabihin, yung pollen, ididiretso na ngayon na i-spray doon sa mga mother palm. No? At kapag ka-perfect yung hybridization process, ano, makikita nyo, pagdating mo nyo sa field, may makikita kayo may mga kulay-kulay na mga bunga ng niyog niyo. Yun ay resulta na ng hybridization. Kapag lumaki na, may makita ka may pintura, perfect yung hybridization process. So yun mismo ang ikakasunod na ibibigay ano, sa mga magsasaka na gustong magtanim ng hybrid. Yung hybrid natin, tignan yung pagkakaiba ha, yung tall, ito yung layugan.
Opo.
Yung dwarf, ito yung mababa.
Yung mabababa lang.
Oh. Kaya kapag ka pinag-cross mo yung tall at saka sa dwarf, ito ay hybrid. Yan o. So parehas, halos parehas lang sila. Ang pagkakaiba, yung dwarf, yung bunga niya, pwede mo tanim, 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 tanim. Pero yung hybrid, hindi namin gaano may recommenda for replanting. Kasi paano kung tumubo, ang na-inherit niya o namana niya ay yung characteristics ng ama, layugan niyon.
Hmm, mataas.
Mataas. Di ba?
<laughs> Ganun pala yun.
Uh, pwede, pwede itanim, pero hindi natin may assure kung ano yung characteristics na minana niya.
Pwede. Kaya,
So mostly, kapag hybrid ay pang nut production siya. Ano, so ganun ang pagkakaiba nitong dalawa. Yung dwarf at saka yung hybrid, parehas na malakas ang production nila ng tuba.
ah, pareho lang naman po.
Uh, parehas na malakas ang production ng tuba.
Sa bunga naman po, yung dwarf.
Malalakas mamunga. Mas malakas ang pamumunga ng hybrid kaysa sa dwarf. Kasi nga, yung, ang dwarf kasi medyo, uh, medium size ang bunga. Yung tall, malalaki ang bunga. Pinag-cross mo, ito, ito na nga yung hybrid.
Yung hybrid na po. Yan yung pinakamagandang
Uh, kaya, uh, kaya medium size, malalaki, pinagsama dito. Ito yung hybrid. Ganon pagkakaibig sabihin noon.
ayun. So mamaya makikita ko talaga. <laughs> Paano yun?
Uh, so mamaya pagpunta mo sa field, makikita nyo yung igagay ka lang yung mga kasamahan sa trabaho na, sir, ito po yung takunan, ito yung katigan, ito yung aromatic dwarf.
Ah, sa field, makikita ko. Ayun po.
Ano?
Malalaman natin mamaya.
So makikita, sir, kung napapansin mo, yun ay may mga pintura na, iyon na ay produkto na ng hybridization.
Ayun. Thank you.
Then napansin ko, ang dami nyo dito mga seedlings ng mga niyog. Yung, yung mga
seed, ano niya, ng mga pinapatubo niyo doon sa may nursery.
Seedlings.
Seedlings po yun ng niyog, sir, no? So, napakarami niya. Paano po yun? yun? Paano niyo po, po siya na di-distribute sa mga farmers para mapakinabangan niya, nila ito, and paano po nila kayo, like, mag-reach out? Paano nila ma-contact kayo or kung sino para mag-request na magkaroon sila ng mga seedlings na ito?
Yung una kasing adhikain bago ita- itatag ang A P C D C, dito manggagaling yung seedling, seed nut at saka seedling requirement ng Aurora, Central Luzon, and the rest of regions two and ah, one and two. Ano, so yung uh, La Union na yan, Pangasinan hanggang sa Cagayan. Kaya <clears throat> naisipan nga natin butihing senador na establish ito, Senador Angara. And then lahat ng mga pa parent, ano, yung mga seed nuts, nanggaling ito lahat sa Zamboanga, sa Davao, dinala dito, pinatubo lahat. Ano. So kung makita mo yan, ma- napakarami, di ba?
Opo.
Yan ay nakahanda na due for distribution sa Cagayan, Bataan, Zambales para matupad yung kanyang mission na panggalingan ng mga patanim ng niyog, magagandang klaseng patanim.
Which is sila po yung may potential na malawak talaga yung mga taniman ng mga nag-request po, no?
Yung, yung, yes, yes, yung, yung Bataan, Zambales, dati ay maraming niyugan, pero nung pumutok ang Pinatubo, medyo naluto, ano.
Ah, so talagang, opo.
So Cagayan, may mga niyugan din diyan, ano. So ibig sabihin dito manggagaling. Kasi dito may assure natin yung highest quality ng seedlings, ano. Ngayon, yung tanong mo kanina, paano makikinabang yung mga magsasaka ng niyog, ano?
Opo.
Sa aming regular programs, uh, sa isang samahan, uh, organization-based, at least ano, na may fifty members or fifty hectares. Ano, kahit isang daan sila, twenty tikakalahat hektarya. Ngayon, kung sakali man, basta ang pag-usapan natin nun ay fifty hectares ang isang samahan. So, gagawin lang nila, gagawa lang sila ng liham kahilingan sa ating butihing regional manager, Dennis Andres. Ano, magsasubmit sila ng yung Xerox ng kanilang I D, tapos yung Xerox ng proof of ownership, maaaring yung tax declaration, yung titulo. Kung nagkataon na wala pa titulo, ay di yung pagpapatunay ni punong barangay na sila nakaposisyon doon. Ano. Tapos, <clears throat> kapag nasubmit doon, bigyan ako ng information, bibigyan ko ng uh, <clears throat> direktiba yung aking tao na nakakasakop na igawa niya ng site validation, ng suitability survey, ano, para yun ikasamang supporting documents papunta sa regional manager. Para kung sakali man na ma- makita ng aming regional manager na kompleto mga dokumento at nasiyahan siya na talagang kailangan niya at inaproba niya, babalik ngayon dito sa amin yung request, ano, then bibigyan namin sila ng uh, patubo ng niyog. May mga papeles naman dapat ihanda para sa gano'n ay ma-acknowledge kasi subject for audit ang mga yan.
Kasi napansin ko din, sir, sa amin, yung sa community namin, sa barangay namin, nakinabang talaga sila sa program na ito. Kasi yung family namin, yung mga magulang namin is, I think isa sila sa nabigyan nyo din po ng mga Ano yung samahan nila doon ng mga farmers dun sa lugar niyo?
Ay, salamat. At least, <laughs> hindi man natin itatanong, lumalabas na mayroon talaga nagagawa ang P C A, A P C D C, na nakakarating sa grassroots yung ating mga
Opo. Nakakarating na po sa kanila. So yun guys, thank you so much sa pagsama sa atin dito sa ating uh, journey at sa ating experience sa kanilang uh, P C A or A P C D C dito sa Dinalungan, Aurora. Ang dami natin natutunan about sa mga variety ng niyog and thank you so much din po sa pag-imbita sa akin dito sa inyong nursery. Ingat po and have a great day ahead.